Yan mga kalodi, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Dahil maganda po ang umaga ngayon, huwag niyo po sayangin ang umaga natin mga kalodi. Maging masaya po tayo ngayong araw na to kasi napakaganda po ng umaga. Kung makikita niyo po, ang ganda po ng umaga rito sa amin. Kaya enjoy po natin ang umaga mga kalods kasi sayang naman kung sisirain niyo lang sa mga maliliit na mga problema lang o maliit na suliranin lang mga kalodi. Kaya ano, happy lang, happy lang mga kalods dahil ang ganda ng umaga ngayon. Sobrang ganda ng umaga mga kalodi. Huwag niyong kalimutan magpasalamat sa Panginoon dahil gumising ka pa mga kalodi. Kaya huwag ka mag-asawang magpasalamat sa Panginoon. Mag-pray. Lagi ka magpapasalamat, mag-thank you sa Panginoon mga kalodi. Kasi gumising ka ngayon mga kalods. Ayun ang pinakamahalaga. Pinakamahalaga mga kalodi. Tapos, ipapakita ko sa inyo ngayon mga kalods si ano. Ipapakita ko ngayon sa inyo si Speed tsaka si Jan Arden mga kalodi. I-update ko sa inyo, i-update ko kayo sa itlog niya mga kalodi kasi may itlog na siya, malapit na mapisa. Siguro mga 4 days na lang mga kalods. 4 days na lang mga kalodi, pisa na to. Yung itlog ni ano, Jan Arden, malapit na pumapisa. 4 days na lang mga kalods, mapipisa na. Mga anak ni Speed tsaka ni Jan Arden, itlog ni Jan Arden tsaka ni Speed. Pag napisa yun mga kalods, sigurado. Sigurado na. Kasi ang mga magulang magagaling. Kaya ang lalabas sa anak nun ni Jan Arden tsaka ni Speed, matik na. Asahan nyo ng magaling mga kalodi. Yan, ipapakita ko na sa inyo mga kalodi yung itlog nila. Watch and learn. Yan, wag niyo muna ano yung ano, video. Manood lang kayo mga kalodi. Papakita ko sa inyo yung itlog ni. Papakita ko na mga kalods yung itlog ni Jan Arden. Yan. Bye. Babalik ako. Itlog ni Speed. Yan. Papakita ko yung itlog ni Speed. Yan, ang itlog ni Speed. Nakita niyo mga kalodi? Dumungaw isa pa. Para makita mo. Yun, ayun. Itlog ni Speed yan. Huwag natin galawin, baka mabugok mga kalods. Mahirap na.
Kaya mga kalodi, nandito tayo sa kulungan ni Speed. Welcome kayo dito mga kalodi. Papasukin, bubuksan natin yung kulungan niya mga kalodi. Yan. Yan si Jan Arden, no? Yung kalapati natin pang malakasan, kalapati natin pang malayuan na hagis. Kahit saan saan to hinagis, mga probinsya mga kalodi. Umuuwi itong mga to. Hindi man sila pinalad nakaraan sa karera. Siguro mga ano lang sila, pang top 10 o top 8, mga ganun lang kasi ang bilis ng kalaban, 200 yung nakalaban ni Speed tsaka ni Jan Arden nakarang linggo. Ang bilis, 200 speed, ang lakas ng kalapati na yun. Samantalang tayo 1,200 kilometers, 1,200 speed lang tayo mga kalodi. 1,000, 1,200 yung kalaban nila, 2,000 speed. Grabe ang bilis ng kalapati na yun si Art. Grabe. Pero okay lang yun mga kalodi. Ang pinakamahalaga si Speed tsaka si Jan Arden nandito. Okay lang yun kung di man tayo pinalad ngayon. Baka malay mo sunod na araw makachamba sila. Sila naman mauna. Malay mo sunod na araw, sunod na race, sila naman. Ang mahalaga mga kalodi, yung kalapati mo dumudulo. Umuuwi. Yun ang pinakamahalaga mga kalods. Yung umuwi yung kalapati mo kahit saan sila, kahit anong layo, kahit anong pagsubok na pinagdaanan nila sa karera. Kahit umuulan o malakas man yung ulan, pero umuwi sila mga kalods kahit napakalayo, kahit probinsya pa hinagis nila. Bumabalik sila sa kulungan mo mga kalodi. Ayun ang pinakamahalaga mga kalods, yung kahit ang layo ng hagis, kahit probinsya, inuwi ang kalapati mo. Lalo si Speed. Ayan si Speed, naglilimlim na si Speed. Sabi ko nga kanina, di ba, ipapakita ko sa inyo yung itlog ni Speed. Ipapakita ko sa inyo mga kalods. Yan, dandanin ko lang mga kalodi kasi mahirap na. Baka yun. Yan ang itlog ni Speed mga kalods. Magiging nanay na naman si Speed. Yan, papakita ko sa inyo yung mata ni Speed kung gaano kaganda. Tapang, pati cellphone tinutuka. Lalong may anak na siya, grabe ito ang tapang na lalo ni Speed. Kasi may itlog na siya, iniingatan niya yung mga anak niya. Mapagmahal sa anak yan si Speed, sa mga itlog niya. O, babalik na kita kahit ang sakit mo itong mukha, ang sakit. O, babalik ko na nga, babalik ko na nga yung itlog mo. Grabe mga kalodi, oh. Ang sakit manuka. Talagang inalo niya yung balat, kinakalkal niya. Yan si Speed mga kalods. Kagabi, ang lakas ng ulan, kaya nilagyan ko ng ganito. Baka pasukin ng tubig.
Yan, ayan si Speed. Ilang araw na lang mga kalodi, 4 na araw na lang. Mga 4 days na lang ata, 5 days yung itlog ni Speed, mapipisa na yan mga kalods. Siyempre, magiging tatay na si Jan Arden. Unang anak ni Jan Arden yan. Kumbaga sa kalapate, first blood ni ano, malakas na ibon yun. Ang itlog mga kalodi, first blood, second blood, mga malakas pa yun mga kalodi. Pero pag mga third blood na mga kalods, yung mga pangatlong itlog na nila, may ano yun, parang malagnaw na yung ano yun, similya. Unang similya, ang unang itlog ng kalapate ay ang pinakamalakas kasi solid pa yun. Solid na similya mga kalodi. Parang si Jan Arden, solid na similya, solid na similya niya yung itlog niya mga kalodi. Kaya asa natin malakas na kalapate. Magiging anak nito ni Jan Arden ngayon, magiging malakas yan. Ang ganda mga kalods, oh. Jan Arden na Jan Arden yung mata mga kalodi. Yan, tsaka si Speed. Ganda rin ng mata ni Speed mga kalodi. Papakita ko sa inyo yung mata ni Speed mga kalodi. Yan, napakaganda mga kalodi yung ano, malaki kulungan niya ni Speed mga kalods. Yan. Yan, nakita niyo na mga kalods yung itlog niya. I-update ko kayo ulit mga kalodi pag napisa na tong itlog ni Speed mga kalodi. Yan, tong dalawang aga-aga lumusot kagad. Pagkabukas ko ng pintuan dito sa kabila, nagtalunan kagad. Grabe talaga, mga pasaway. Yan. Kaya nag-iwan na ako ng patuka rito sa lapag kasi mahirap na. Baka lumayo pa sila. Ang kalapati pinapakain mga kalodi, kung ayaw nyo mawala, pakainin nyo. Kasi pag nagugutoman sila sa kulungan, nawawala yan, umaalis yan, lumilipad yan. Lumilipat yan ng ibang bagay para doon sila magpabusog. Doon sila mangingain mga kalodi. Yan. Tulad niyan, in-update ko kayo sa kay Jan Arden tsaka Speed. Yung kalagayan nila ito. Magkakaroon na sila ng inakay. Sigurado yung mga inakay niya ni Speed tsaka ni Jan Arden, sobrang lakas din mga kalodi. Abangan nyo mga kalodi. Dahil yung mga anak niyan mga kalodi ni Jan Arden tsaka ni Speed, isasali ko yan sa karera. Baka sila ang mga malulupit na kalapati kasi lahi ni Jan Arden tsaka ni Speed pinagsama. Di mag-equal yun ng malakas na kalapati mga kalodi. Baka doon tayo pala rin. Pero okay lang yun kahit hindi tayo pinalad kay Jan Arden kay Speed. Kahit top 10 lang tayo mga kalods sa karera, walang problema yun. Okay lang yun mga kalods. Pero survivor natin tuloy-tuloy pa rin. Yung hinagis namin nakaraan, 200 kilometers yun mga kalods. Nanggaling sa 120 yata yun, o 130 kilometers. Tapos nadagdagan siya ng 70 kilometers. Bali yung hinagis ng linggo, 200 kilometers na yun, mga kalodi. Yung nilaban niya natin itong dalawa, si Jan Arden tsaka si Speed. Kasi hindi nga lang pinalad kasi nga top 10 lang sila, mga ganun, mga kalodi. Pero okay lang yun, mga kalodi. Ang mahalaga nga, sabi ko nga, umuwi ang mga kalapati mo. Ayun ang mahalaga. Ayun ang tagumpay, mga kalodi, umuwi yung kalapati mo. Huwag kang, kung ngayon hindi ka pinapalad, huwag kang malungkot, mga kalodi. Try and try. Ang mahalaga, umuwi ang kalapati mo. Huwag kang mag-asawa mag-try, yung maghanap ng mga magandang piyesa ng kalapati. Mga mag-breed, huwag kang mag-asawa mag-breed, agad mapalabas mo yung kalapating ano, mahusay. Huwag kang manghinayang kung ang kalapati mo hindi kayo nauwian. Kasi ibig sabihin yun, mahina yun sila. Magpaparami lang sa kulungan mo yun, mga kalodi, ng mga mahina din, ng mga inakay. Hindi katulad ng itong itlog na to ni Speed, mga kalodi. Itong itlog ni Speed, mga kalodi, sigurado. Yan. Ito si Jan Arden. Yan. Si Speed. Yan. Yan sila yung magpaparami ng magandang lahi dito sa kulungan. Kaya ayan dapat ang iniingatan. Hindi yung mga kalapating hindi umuuwi. Yung mga kalapating pag hinagis mo hindi umuwi, huwag kang manghinayang doon, mga kalodi. Kasi nga magpaparami lang din ng itlog yun ng mga bobo. Mga itlog na mga bobo nga, mga kalodi, mga itlog na mahihina. Magpaparami lang yun, tapos magpapatuka ka ngayon, mga kalodi. Magpapakain ka ng magpapakain. Tapos pag hinagis mo naman sa pangmalayuan, mawawala lang din. Hindi sayang lang din mga effort mo, mga kalodi. Kaya kung mag-aalaga ka ng kalapati, mga kalodi, eto na, si Jan Arden tsaka si Speed na. Para sigurado ang panalo. Tsaka sigurado umuwi ang kalapati mo. Sigurado din, mga kalodi, na may linyado ang kalapati mo, matalino. Ngayon, kalodi, kung wala ka pang ganun, mga kalodi, huwag kang mag-asawa, mga kalodi, maghahanap ka. Kasi sunod na araw, sunod na pisa na itlog ng kalapati mo, baka subukan mo, mga kalodi, yagis, tapos pag umuwi sa'yo malayo, ayun na ang breeder mo, mga kalodi. Ganun na mag-alaga. Tsaka ang pagka-training, mga kalodi, unti-unti, huwag mong bibiglain. Paunti-unti, by step by step, hindi yung bigla, kawawang ibon, mga kalodi. Tsaka ganun nang mag-training nga, mga kalodi. By step by step, hindi biglaan, mga kalodi. Hindi mo kagad bibiglain sa tawid dagat, grabe naman yun, mga kalodi. By step by step, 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 agad masubukan mo kalapati. Pero pag hindi naka-step yung kalapati mo, huwag kang manghinayang, mga kalods. Kasi nga, sinabi ko, magpaparami lang yun na mga bobong kalapati. Yan, magbabay na kayo kay Speed. Shoutout pala sa lahat ng mga katrabaho ko. Especially kay Nuno, shoutout sa'yo, kay Nuno. Kumpare ko yun. Napakabait na tao na yun, kay Nuno. Tsaka kay Sir Gary, shoutout and good morning. Ang ganda ng umaga, umiyak pa yung mga ibon. Yan, good morning sa inyo. Mag-aagis ako ngayon sa Pasig, mga kalodi, para masubukan natin mga kalapati natin, mga kalodi. Yan, tatapusin ko na yung vlog ko. Shoutout sa lahat, sa 85 subscriber ko, salamat. Sana huwag kayo mag-asawa magsuporta. Huwag kayo magsawa sumuport sa Mulawin Loft, mga kalods. Thank you, thank you sa 85 subscriber. Bye-bye and God bless sa iyo.